Okay, hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ayan, isa na namang episode ng mini chainsaw ang ating gagawin ngayon mga bro. Ayan, bali makita na naman mga bro, nung nakaraang vlog natin ang trinoubleshoot natin ay nawala ng kuryente. Yan, nakita nyo naman yung dahilan kung bakit nawala ng kuryente. Kaya itong gagawin natin ngayon mga bro ay wala na namang kuryente. Totally walang kuryente, yun ang sabi ng may-ari. So dito tayo magpo-focus mga bro sa kuryente niya. Ayan. So buksan natin itong pinakatakip ng mini chainsaw natin na gagawin. Ayan. At check upin natin kung talagang walang kuryente. Tanggalin natin itong pinaka air cleaner niya o air filter. Okay, so tingnan natin. Kalasin natin yung spark plug, titignan natin kung may kuryente o wala. Ayan. So salpak muna natin yung swako natin. Ganyan, tapos ganyan natin. Titignan natin kung may lumalabas na kuryente dun sa electrode ng ating spark plug. Ayan. Okay. So ganyan. So switch natin, tapos wag nating ichuchok pagka ganyang titestingin natin kung may kuryente para hindi malunod, hindi dumami yung gasolina natin dun sa may kwan natin, piston natin, para hindi malunod. Okay, check natin. Focus natin mga bro. Tingnan natin kung may kuryente. So bali wala siyang kuryente mga bro. Bali ang gagawin naman natin ngayon ay dadirect naman natin yung ignition coil natin, yung high tension natin dito sa body ground. Tanggalin natin to spark plug. Tapos tanggalin natin yung pinaka swako niya. Ayan. So i-direct natin mga bro, ganyan. Kung talagang walang kuryente. O baka naman dun lang sa spark plug. So ganyan natin. Tapos focus natin ulit. Tignan natin kung may magja-jump na kuryente papunta sa ground niya.
So wala talaga mga bro. So kung totally wala mga bro, kahit hawakan nyo ito, dapat makukuryente kayo dito abot sa kilikili. Ayan oh. Talagang wala siyang kuryente. Naka-on naman na yung switch natin. Okay, so ang mangyayari mga bro ay baklasin natin itong pinaka-cover. Okay, baklasin natin. Punin lang natin yung mga tornilyo natin para hindi magkawalaan sa isang lalagyan ba. So tanggalin natin ito mga bro, pinaka-cover ng chainsaw natin. Ayan. So i-check natin doon, baka ano, lumayo yung pinaka-core ng natin sa magneto natin. Baklasin din natin tong apat na to. So yan, tanggalan natin yung pinaka-cover natin. So bali i-check natin doon mga bro, baka lumayo yung pinaka-core natin. Yan, bali hindi gaano mapansin. Tanggalin natin tong ano, pinaka holder ng mini chainsaw natin para kitang kita doon. Medyo kwan eh, medyo naka ano siya, nakatabing, hindi gaanong makita, para kitang kita natin mga bro. O, kitang kita nyo. Tapos tanggalin natin yung ano dito. Susunog na rin mga bro ito oh. Yan, may video na tayo kung paano tanggalin yung pinaka-lining nito. Karamihan sa mga mini chainsaw mga bro, ganito ang nangyayari pag hindi tinatanggal yung pinaka-lining dito. O gagawan pa rin natin ng video kung paano tanggalin yun mga bro. Sige. Okay, bali natanggal na natin yung handle. Ayan. So tingnan natin mga bro kung lumayo yung kanyang gap.
So bali okay naman mga bro, oh, hindi naman lumayo yung kanyang gap dito, oh. Okay naman siya, oh. Yan, gapapil pa lang yung kanyang gap. So bali ang mangyayari nito mga bro ay obligado magpapalit tayo ng ating ano, ito to, ignition coil natin o IC natin. Ayan. So bali tanggalin natin tong switch natin dito. Okay, tanggalan natin. Ganyan mga bro kapag ka ano, yung dinirect nyo na ito dito sa ground at hinihiklas-hiklas nyo ito at wala pa rin lumabas na kuryente, automatic mga bro, ito yung problema ng kuryente nyo o problema ng mini chainsaw natin ito, kaya wala siyang kuryente. Okay, so baklasin natin ito mga bro. So dating gawin mga bro, syakin muna natin dahil mahigpit ito eh. Babanatan natin ng kuan, gugulatin natin. Yan, gulatin natin silang dalawa. Ayan, so pihitin natin. Okay. Yan. So mabait siya, masunurin ah. Hindi katulad nung unang video natin sa isang Makita ay talagang pahirapan pa yung pagbukas natin doon, talagang mahigpit. Ayan, masunurin to, mabait. Okay. So ito, ayan o, tanggal na natin. Bali ko na ito mga bro, pundi na yung pinaka-winding niya dito sa may high voltage niya. Oh. Yan, kaya wala nang lumalabas dito sa high tension natin na kuryente. Okay, so kukuha tayo ng pamalit mga bro. Yan, lagay muna natin dyan. So bali ito yung pamalit natin mga bro. Ayan, bali good pa ito. Kuha na ito mga bro, yung kuha natin ito, reserba natin. Bali ipapalit na lang natin dito sa chainsaw ng may-ari. Okay, so ikabit na natin mga bro. Ayan. So parehas naman sila. Ayan o. Ayan o. Parang pinagbiyak na bunga talaga ng nyog oh. Ayan o. Okay, so ikabit na natin mga bro. Ayan. So dating gawi mga bro, ilagay muna natin dun sa walang magnet ha. Tapos lalagyan natin ng spacer na naman.
So bali ito yung papel natin mga bro. Ayan, pwede dyan yung ano, yung cover ng notebook o di kaya yung mga folder ganun. Wag lang naman yung pinaka papel na pinagsusulatan natin, masyado namang manipis yun. Okay, yung pinaka cover ng notebook. Pero itong gagamitin natin ay yung kwan ito, yung paper insulator na ginagamit sa aparato. Okay, so ikalso natin. Lagay muna natin dun sa kwan ang mga bro, walang magnet. Ganyan. Ayan. Tapos lagay na natin muna yung kwan, pinaka-alin niya. Yan, medyo ipakagat natin yung pinaka, yan. Medyo ipakagat natin yung pinaka thread niya. Pero wag muna natin higpitan na mamaya. Pagka nai-kuha na natin, nai-align na natin. Okay, so kumbaga ganyan, meron siyang spacer. Itapat na natin yung pinaka magnet. Ito yung walang magnet, ito yung may magnet. Tapat natin para dumikit yung ignition coil natin. Ayun, minagnet na niya. Okay, ganyan. Ayan. Ayan, ganyan oh. Minagnet na niya ayo. Kapag kapipihitin mo, nakadikit na siya oh. Okay, so higpitan na natin mga bro. Yung pinaka kanya, aling range niya. O alin. Ito yung pinaka alling range natin. Ito kasi mga bro ay kinonvert ko ito. Winilding ko dito sa may screw natin, lumang screw, ayan no. Para mas madaling maghigpit kaysa yung naka-L siya, di ganun. Maganda yun kung yung magpapaluwag ka o magpapahigpit. Persado. Okay, so ayan, higpitan natin. Ayan. Okay. Ayan. So ang mangyayari ay ilalagay naman muna natin yung kan natin. Ito, dito sa switch natin. Salpak natin to. Oh. So ito ang pinaka on off niya ito eh. Ito kasi mga bro, pagka naka-ground dito sa katawan nito, ginaground ng switch natin ay mamamatay yung chainsaw natin dahil mawawala yung kuryente niya kapag ka naka-body ground ito. So ikabit natin ito. Ayan. Tapos salpak natin dito. Lagyan natin yung rubber niya.
Okay. Tapos ilagay natin yung kanya mga bro. Tanggalin na natin ito. Ilagay natin yung pinakahiklasan niya para tingnan natin kung may kuryente na siya. Ayan. Okay, so bali na ikabit na natin mga bro yung cover ng hilahan natin. Ayan. So tingnan natin kung may kuryente na siya. Direct, ilagay na natin pala yung spark plug niya. O lagyan natin ng swako. Okay, so tingnan natin mga bro kung may kuryente na siya. So i-focus natin. So tingnan natin kung may kuryente na. I-on natin. Hindi makita ah. So bali meron na siyang kuryente mga bro. Hindi lang kasi gaanong mapansin. So ilagay na natin tong ating spark plug. Ayan, pasensya na mga bro doon sa ingay ng aso ha. Okay, so ilagay natin to. Ay, ilagay na natin yung kanyang cover pala. Okay, so nailagay na natin yung handle niya. Subukan natin paandarin ngayon. So yun natin. Yan, tapos choke natin. Ayun, nagrigundo siya mga bro. Ibalik natin yung choke natin. Okay. So ayos na mga bro. So i-on natin ulit. Yan.